Hi everyone! Nagbabalik ulit tayo sa ating pagba-vlog for today. Good afternoon, good morning, good evening sa iba't ibang sulok ng mundo. At ang ating video for today is gagawa tayo ng sinigang na baboy or pork sinigang. So nakabili tayo sa palengke ng 1 kilo. Last Saturday pa to, late upload na to, pero laban lang. Pasensya na, medyo busy-busy tayo. So, nakabili tayo ng 1 kilo at medyo may kamurahan ang nabili natin kasi kasim siya. So, 355 yung per kilo pero sabi ni Kuya, 350 na lang daw ang bayaran ko. So, naka-discount pa tayo pero actually 400 or 380 nagre-range yung kilo ng baboy sa iba't ibang ano na sa palengke dito sa Quezon City. So, ayan, at hinugasan na natin ang ating nabiling baboy at mayroon tayo din na talong, okra, kamatis, bumili tayo dyan, at saka sili green. Yung siling green kasi dito lang yan banda na palengke sa amin. So, tagpipiso yung isa, 10 ang binili ko. Tapos yung kamatis, nakabalot na siya, 20 pesos. At yung talong, 18 pesos yan, isa lang kinuha ko kasi panghalo lang naman sa sinigang. At saka may kamahalan dito yung talong kasi kung doon ka sa may Litex bibili, may makakabili ka ng 20 pesos, tumpok na yon. So madami-dami na. Ayan, bumili lang ako kasi pang sahog ko. Yun lang ang binili ko sa palengke at mayroon akong natitirang tawag nito kamoteng dahon na gulay na binili ko nung isang araw. So kinuha ko na lang siya sa ref para ihalo ko dun sa sinigang kasi kaysa naman masira. At yan na nga nakikita nyo, hinugasan ko na din yan at mamaya tatanggalan ko din yan ng mga tangkay. Ayun, hugas muna tayo. Kumusta naman kayo dyan pala? So, ito, continuation sa ating feedback regarding sa SONA ni Pangulong Bongbong Marcos. At ang summary, aside from 20 pesos kilo na bigas, regarding din sa mga infrastructure, ang sabi niya is farm to market road project yun. Medyo bulbul pa tayo dyan, no? Hirap mag-English minsan. Ayun, kasama din yun sa SONA niya at yun, pagtutuunan ng pansin, lalo na sa agriculture, magbibigay siya ng mga support na mga financials, syempre, natural para sa ating mga magsasaka. At yun, at sana maganda yung project at makatulong nga sa pag-unlad ng ating magsasaka, maiangat ang kanilang simpleng buhay kasi sila din ang ating, kumbaga, they're the backbone of our nation as a farmers kasi sila yung nagpo-produce ng mga supplies, lalong-lalo na sa ating daily supplies na kinakain, no? So, ayan, at sana mapabuti din yun ng project nila at mapagtuunan ng pansin at seryosohin ng government. One of the topic also is more employment sa ating mga manggagawang Pinoy. Sana isa din yon na magkaroon tayo ng mas mataas na employed na manggagawang Pilipino. Kasi kung sa isang pamilya, lahat nagwo-work, magaan ang buhay kasi may income, 'di ba? As normal talaga 'yon pag ganun. So, malaking bagay 'yon na makatulong na maiangat ang buhay ng isang pamilya pag may trabaho ang breadwinner or yung nanay at tatay, o tsaka yung mga anak na din kung graduate na din sila, ano. One of the topic also is education. More projects regarding sa free education, lalong-lalo na yung deserve ng mga estudyante na walang kapasidad na makapagpatuloy sa kolehiyo. At syempre, pag mayroong makapag-aral yung isang anak sa isang pamilya, is lalo na pag nag-graduate na, is maiaangat din niya yung buhay ng kanyang magulang at mga kapatid. So, malaking bagay din yun sa isang pamilya na makapagtapos ang anak, no? So, malaking bagay ang maibibigay ng ating government kung masusuportahan, lalong-lalo na yung mga estudyante na deserve na mag-aral na walang kapasidad na makapagpatuloy sa kolehiyo. Kalimutan na natin ang ating pagluluto. Balik ulit tayo sa pagluluto <laughs> natin. So, ayan, pinakuluan ko na. Gumamit ako ng pressure cooker para at least mas mabilis lumambot yung karne ng baboy. Hinalo ko na din yung kamatis. Nilagay ko na din yung kamatis, sibuyas dyan, nang pinakuluan ko yung baboy. Kasi yung kamatis, mas masarap siya pag talagang nadurog na siya, kasama yung pagpapalambot ng baboy. Iyan, mas maano pa yung sabaw, tumitingkad yung sabaw, nagkakakulay. Yun. Yun ang ginagawa ko sa kamatis, hinahalo ko na siya habang pinapalambot yung baboy. So, after nyan, so syempre susunod na natin yung mga gulay at ang ating pinaka main ingredients is sinigang mix, since sinigang ang ating niluluto. Ayan, lagyan mo na lang din ng asin. Kung may gusto mo din ng ano, pangpalasa, ako bitsin lang nilagay ko, okay na, or Magic Sarap, kung ano pa man ang pwedeng pampalasa. So ayan, at hinalo-halo na natin yan. Palalambutin lang natin yung gulay at good to go na yan. Laban na yan. At isusunod din na natin yan yung dahon ng kamote. Yun ang hinalo natin kasi yan ang available. Most ano talaga yung pinaka main ingredients talaga na gulay dyan is yung lalagyan mo pa din ng kangkong, dahon ng kangkong. Since mayroon naman akong dahon ng kamote, yun ang nilagay ko para hindi naman masayang, no? Hindi kasi ako nakakita ng labanos. Hindi na rin ako pumunta sa mas malayo-layo pa na doon sa palengke na pinuntahan ko. Kaya so hindi ko na nalagyan din ng labanos. Kung gusto niyo may gabi pa din yan, lalagyan niyo para at least kompleto talaga yan na sinigang talaga siya, no? So yan talagang pinaka mga sangkap na gulay pagdating sa sinigang. So ayan, at pinapalambot na natin. Yun, kumusta naman kayo? Kumusta ang buhay natin sa pang-araw-araw? Sana nalalampasan natin yung mga pagsubok sa buhay. At ako, simple lang din, araw-araw, pumapasok. Sa ngayon, okay naman yung panahon, walang bagyo. Sana tuloy-tuloy. At yung mga naapektuhan dyan, lalong-lalo na sa may Hawaii, Florida din ata, mayroong tsunami regarding sa pag lindol sa Russia. So may mga affected areas. Kahit nga dito sa atin, apektado tayo dyan. Pero so far, naging okay naman. At yun, buti naman at hindi natuloy yung tsunami. Siyempre, delikado din yun. May mga paglikas akong nabasa sa internet na lumikas sila dahil nga may babala sa kanilang lugar. Lalong-lalo na sa US, strict talaga sila pagdating dyan kasi sobrang devastated talaga pag mayroong mga ganun na storm or mga panahon na hindi maganda. So, dapat talaga nakalikas para less yung mga naapektado, lalong-lalo na yung mga buhay, di ba? So, sinisafe talaga nila yan. Okay, so far so good naman ang ating sinigang. At pinakuluan na natin, ihalo na natin ang ating dahon ng kamote. Ihalo na natin yan at konting lambot na lang yan. At tansya, titikman din natin yung sabaw kung okay na din yung lasa. Kung nasa sa inyo na yan, kung paano, anong gusto nyong lasa, medyo maalat-alat. Pero syempre, iwas din tayo sa sobrang alat, ano? Kasi hindi din maganda yan sa ating kidney. So, iwas tayo dyan. Mas tumaas na kasi din ngayon yung cases na medyo marami nang nagpapadialysis dahil nga sa way of living or yung the way na ano yung mga kinakain natin, yung lifestyle mo, syempre kasama na din yan, lalong-lalo na yung kinakain natin. So, iwasan din natin yan. So, ingatan talaga natin ang ating health kasi <coughs> sabi pa nga, sorry, health is wealth. So, malaking bagay nang hindi tayo nagkakasakit kasi magastos din magkasakit, no? Lalo na yung mga check-up. Ako nga din ngayon, so may mga maintenance na rin ako. Since mayroon kaming health card, yun lang din ang advantage pag nagtrabaho ka sa call center. Most of the companies is na-provide talaga sila ng health card. Dapat lang talaga kasi stressful din ang work, hindi din madali. Sabi is madali lang makipag-usap. Wala kaming araw na hindi namumura.
Pero sige, yun talaga ang work natin. Laban lang tayo dyan. At yan, ang goods na ang ating sinigang at masarap na ang ating pangtanghalian. Saktong asim lang din yan. Nilagyan na natin ng sinigang mix. At yun guys, thank you so much for watching. Thank you sa pagsama sa ating kwento-kwento for today. Alright, ingat kayo lahat. God bless and more power. Bye for now.